Hinukay nila yan.
Ano kay?
Hanggang dito nga yan ay nakalakal.
Wala, Kuya Chris, may ihi kaya yan.
Yan. Ay, kadiri.
Oo.
Sabi ni video na kayo.
Eh, video. Bata na. Ay, si...
Lap trip. <laughs>
Hindi, hindi yan sila. Wala na yung dam natin. Tangina, pinagmawasak ko, pinagbabato. Nakita ko nga sila eh.
Malalim na dito.
Mumugi na kayo, Mark.
Swimming pool.
Malalim na yun.
Lusong ka nga ba? Eh, lusong ako dyan.
Anis.
Mataba yung si Kambal eh. Ba, lusong ka nga.
Tapang ka naman yan. Tayo na ako.
Picture ka namin.
Swimming kayo dyan, oh. Try nyo.
Tara, tara.
Down-down yun eh.
Pinakapogi sa looban. <laughs>
Ang sarap doon tayo. Tingnan ako. Tingnan ako.
<laughs>
David, tapos mo na yan!
Ako na. Tatlo kayo. Okay na ano. Look!
Dito mo tumigil, no?
Tubig yun.
Dito.
Sapa. Tayo. Sapa yun, sapa. Dalawa.
Kaluin na naman tayo.
Ang gago to. Hindi nga lang to, eh, oh. Oh. Di ka rin mamimigay.
Pero
Pag nakakita kayo ng piso sa inyo, nena. Nakita ko ng piso. Sa inyo na.
Pstoy! Pstoy, Kuya Chris!
Uy, bawal yan.
Tara!
Putik!
Hindi, minsan maano yan, maputi.
Kadiri.
Kuya Chris, may kanal yan eh.
Katakot yan. Ayoko dyan. Eh.
Eh, nakalusog na kami dyan ni Gian eh.
Di ba lang sa putik, huwag lang dyan. Burak yan.
Ang ganda ng bike mo ah.
Kuya Chris, yung maputi yan, lumusong kami ni Gian.
Yan.
Asan? Ayoko nga dyan!
Yung mga putik na ganyan, daw nadidiri.
Uy!
Pero yung ganun ano yun. Katakot.
Maputi, hindi ako nagdidiri dyan, nakakadiri kanal yan eh.
Oo, kanal yan. Dapat dito sa daw tayo ng mga daan. Get on.
Lakad ko lang.
Kakapit eh.
Nyoy, di ako makakapit. Ako makakapit, tanda mo eh. Ba't mo ba dinala pa?
Pwede naman dito eh. Nag-iirap lang kayo eh.
Ano ba dinala ko dito? Wala naman manibela.
Wala, saan pa tayo? Galing, bye.
Nyoy. Hoy, hindi ako iiwan yan.
Ginagawa.
Bah!
Wag na, wag na, wag na. Naghahanap lang sila ng gulay dyan eh.
Gulay, hindi, sige.
Ako di na ako bigyan.
Tingnan natin.
Picturean nyo.
Wag.
Para pangit.
Wala, ayun.
Uy, gumagawa sila. Gumagaya sa atin. Ano ko na sagot.
Tara, tara. Saan kaya kumuha yung papa ko ng gulay?
Tingi ako. Dito. Alam ko. Diyan yung pumupunta pinsan, oh.
Dad.
Uy.
Nakita ko. Tapos tinawag ako. Sinabi kami dalawa ni Carter nun eh.
Sabi ba yun?
Oo. Nung nakaraan, tinulong pa nga si Carter eh.
Lulubog yung paa niyo doon, kuya.
Ang daming inungkal.
Malambot-lambot dito. Lambot?
Ay, cameraman!
Si Carter. Si Carter, Kuya Chris. Ako hindi. Sakit ko yung dalawa eh. May pala nga dito, Kuya Chris.
3 minutes no.
Dalawa pa nga nakita ko dito eh.
Ilang yan, may memory yan.
Ito, malinis to, Kuya Chris eh.
Oh. Dito hindi.
Pwede inumin niya, Kuya Chris.
Ay, ba't umuwi yan?
<laughs> Kala ko, iinumin mo eh.
Kuya Chris, nakita ko dito, dalawa pa lang ako lang nakakakita.
Dito? Ay, init. Ay, palubog. Daan.
Truck.
Wala ba nang suso dito?
Meron!
Meron to. <laughs>
Ay,
Kinakain ng suso dito. Pag nakakita ko ng mga suso dito, pagkukunin ko, gagataan ko yun.
dami suso dito eh.
Ay, mo?
Oo. Tara, tingin tayo. Sabik ako dito sa mga, ano.
May nakita ko dun dati oh.
Ay.
Isa, binato ko, patay.
Yung cameraman, picture mo naman yung sarili mo. Video mo naman yung sarili mo.
Ayaw.
Kaya Chris, oh, inumin mo.
Anak, dito ako nakakita ng kuya, isa Kuya Chris pala ka dito.
Ko alam kung anong sinasabi.
Mga talonggi sa looban.
Kuya Chris, dito pangalawa doon yung panguna. Doon.
Ano?
Wow!
Wala ka.
Ala! Ala, di, saan ba?
Uy, bangka oh.
Saan kaya dito kumupunta yung papa ko? Mga kangkungan.
Doon oh, may ano doon eh.
Tara.
Doon oh, kangkong meron.
Ay, cameraman, ingat ka. Mamaya, maano ka, lublob ka.
Doon may kangkong.
<laughs> Kawawa cellphone ko.
Wag ko wala na kangkong.
Tara, tawid tayo, tara.
Sige, tawid ka, Kuya Chris.
Sino gusto pumasama sa akin? <laughs> Joke.
Ako!
Huwag, mabigat ka.
Dito kayo dumaan.
Ang ganda ng tsinelas ko.
Tawag dito mo to. Dito eh.
May mga palaka yun eh. Yung mga nagham.
Gago.
May pag unang itsura yun, ano?
Parang eyewitness lang ah.
O yung mga documentary. Yung mga, hindi.
Eyewitness.
Yung mga, ano? Yung,
Buhay ni ano, Eugene.
Sino mo? Buhay niya ano ba rin?
<laughs>
sabi ka. Ano yung tumatawag dati ni, ano, ni Nico?
Dito kami nagbabati.
Ano ginagawa nun?
Nagham lang yan.
May kangkong doon, Kuya Chris, oh.
Ah, dalawa.
Yun, nagkakangkong. Yun.
May kangkong doon, Kuya Chris.
Ay, oo, nangangangkong.
May kangkong dyan.
Ang daming hindi.
Meron pa dito, talbos.
Dito pala ito. Ay, oo nga.
Patayin yung bangka!
Ay, ito pala yun.
Bak! Sa pool! Si Kuya Chris! Ito ko na kayo nakita ko ano eh. Pa, yung papa mo, Kuya Chris.
Pati yung mga bangka.
Pumunta rin.
Mag-hi ka naman dun.
Hi!
Pang yun.
Diyan oh, may kangkungan dyan.
Lakta ka na nga, tika, tara na! Talaga na nga.
Wala na.
Ako nagtanggal nito.
Ay, Boom!
Kaya ako na.
Dito ka lang. Dala mo. Huwag ka magpapano sa may ano.
Ito na pinububog, makakabubog yan.
Tama! Kaya tayo na mauna ba?
Maambon na. Dito tayo daan. Dito tayo daan.
Ha?
Ang papuntang KF
Doon oh.
Doon pa?
May butas.
May
Ay, oo, tama doon, oh.
Kaso lang, hindi makakapasok doon.
Oo, hindi, umaabo na.
Dito tayo daan.
Ano tayo dyan?
Unahan ko na kayo.
Kuya Chris, may nanunuklaw dyan eh.
Yung mga kuko, nagkalat, oh.
Saan nyo?
Minalunok lang ako.
Mauna na yung cameraman.
Hindi, sino mo?
Minalunok lang.
Pwede ka mahulog dyan, ako gabi.
Minalunok lang.
Laki ng butas oh.
Ano? Ay, nakita namin nakaraan. Kuya Chris. Ito nga, ay nakaraan na rin.
Ala, ay, nakakatakot. Ala, ang laki, oh.
Oh, malaki yan, Kuya Chris.
Naku, mamamatay ka dyan. Uy, sino?
Diyan yung bomba eh. Diyan yung bomba.
Ang laki ng ano nito, imburnal, oh.
Kuya Chris, para akong mamamatay pag dinig dyan.
Hindi, takot ako sa...
Ang kumaga dyan!
Ala.
Bakit?
Gagoy ako na, dito na ako.
Diyan yung ano?
Kuya Chris, kinakabahan ako pag may butas na ganyan kalaki.
Video mo yung camera.
Ayo, laglag kayo.
Gagoy ako dyan, kinakabahan ako.
Video mo yung camera.
Diyan ba yung
Ang lalim, oh.
Tanga, tapos na.
ano?
Butas pa din, oh.
Oo, paikot.
Kuya Chris, may butas pa dito na malalim din.
Ba't kaya bukas yun?
Kasi ba pag bumaba kayo kasi dyan yung dumadali? Bumaba ko, ano kasi dumadali kasi.
Gago, meron pa dito.
Pagba, punong-puno yan.
Meron pa dito, Kuya Chris, butas.
Uy, ingat kayo, may nanuklaw dyan.
Dito?
Ano yung nanuklaw?
Oo.
Ano yung nanuklaw?
Brown.
Ay, ang camera andyan pa.
Brown!
Brown na ass.
Gago, ayoko na.
Yan.
Gago, ayoko na.
Mga tropa kong tulonggis.
Sige, video.
Eto, kuling
Ang ina mo.
<laughs> May isa pang butas dito, Kuya Chris eh.
kayo pula nagkaganto.
Oh, ayun oh.
Meron pa?
Oo.
Ang laki.
Kailangan talunin natin yan eh.
Ba't bukas-bukas yung mga ano dito?
Oh, dahan-dahan lang.
Kahit di na natin talunin yun eh.
Ayun oh. Ano, parang fountain. Oh, isa-isa mo na.
Uy, ako muna ko. Takot ako.
Uy, mahulog kayo ah.
Oh, dito ka.
Ba't kaya open yan?
Ayoko na, ayoko na dito. Kasi pag bunga baha nga eh.
Ayoko na.
Pag bunga baha.
Diretso!
Diretso na, diretso!
O, di ba?
Tapos, madulas tayo dyan, ano?
Kumuha ng bato.
Nagago. Kumuha ng bato, tawid sa ulo!
Rico!
Rico! Rico, huwag kang kumapit. Ang dulas pa naman.
Ang put.
Tangina mo, huwag ka kumapit! Huwag kumapit!
Halululul. Maambon na, tara na.
Gago, yata to.